Good afternoon mga kanaynais. Ang The Great Team Waraynon po ay pauwi na. Galing po kami sa aming mga ibang misyon at saka sa pagbisita sa aming ibang mga beneficiary. Nang madaanan namin itong maliit na bahay na to at nakita namin si tatay na nakatayo doon sa labas ng bahay, kaya binalikan na namin.
Ano, um, Tagalog. Tay, magandang hapon.
Hmm. Ma.
Oo, kumusta ka dyan? Bahay mo yan, Tay? Hmm. Pwede makituloy? Pwede makituloy. Marunong ka magtagalog? Ha?
Ha?
Marunong ka magtagalog?
Hindi.
Pero nakakaintindi ng Tagalog?
Oo.
Oh, sige, sige. Ganun na. Ay, sumabit. Mm-mm. Sige tay, mauna ka tay. Kala ko walang tao.
Kaya tablik sa kuan ba?
Saan?
Inga balay.
Ano ginagawa mo sa barracks?
Parang mag-isa lang si tatay dito mga kanaynais. Samahan nyo kami at kausapin natin si tatay. Alamin natin kung bakit mag-isa lang siya. Although nasa gilid ng kalsada yung bahay niya, pero parang liblib pa rin at mala- malalayo sa mga kabahayan.
Ako dati si ano,
May gumalaw? Pakita ko lang sa inyo mga kanaynais yung bahay ni tatay. Ito po yung sa likod ng bahay niya.
Ay, ito, maliit talaga ano. Mag-isa ka lang talaga.
At ito naman mga kanaynais yung loob ng bahay ni Tatay Cesar. Ayan po. At ito naman yung pinakakwarto niya.
Salamat na la. Sa iyo tanan.
Oo. Ha?
Salamat na la.
Okay lang po. Pasensya na rin ha. Yung bigas namin, ate, uh, yung pagbigay namin bigas, uh, lima kasi yung dala ko papunta rito. Limang, tig, limang kilo lang. And then, naubos na rin. May mga natulungan na kami doon sa kabila. Pagbalik namin, uh, huwag ka mag-alala. Baka sakali madalhan kita ng bigas sa konting grocery, ha?
Oo.
Ngayon, pasensya na muna doon sa binigay ko, ha?
Tama.
Uh, galing kay Ate Bit Jones. Ano sabihin mo kay Ate Bit Jones?
Yun.
Ito, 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 itong spaghetti pa kay Ate Bit Jones, no? Itong pera kay Marcelina.
Ina. Ako kanya ini.
Oo, galing kay Ate Bit Jones yung spaghetti pack. Salamat Ate Bit Jones sa ano, may sobra doon na isang libo, inano natin sa mga spaghetti pack. Ayan, thank you ha.
Sal salamat na la. Sa iyo tanan.
<laughs> Mm-mm. Ayan, pasensya ka na.
Maluya. Uh,
Nagulat ako, akala ko walang tao doon.
para kay ininak diyan pag inistar.
Mm.
Kasira na.
Nasira na siya. Anong trabaho mo dati?
Maglalos, garden.
Nagagarden ka nung buhay pa yung asawa mo.
Oo.
Tapos nung namatay na asawa mo, wala na. Ano ka na,
Nagsinuka na lang.
nanghina ka na.
Magandang hapon sa'yo, Tatay Cesar. Ah, nakikinig ako kanina sa mga sa mga tinatanong ni ng head namin na si JoeyDgreat. Kaya itong itatanong ko, tatay, yung hindi na lang naitanong ni ng head namin. Simula nung mag-isa ka, tatay, nung wala na yung asawa mo, dito ka na talaga tumira?
Oo.
Ilang taon na po, tay?
Nga namatay?
Ilang taon ka na dito nakatira?
Oh. Tulo na katuig.
Ah, so tatlong taon na din nawala yung asawa mo?
Oo. Oo.
Ah, okay. Bakit ano po talaga ang pinaka-main na rason? Ba't ayaw mong ah, pumisan sa mga anak mo at sa mga apo mo?
Kay adi ko pag-istar sa kanila. Kay mayak didirian, maiton nga, hinali na lang dito sa kanila, nagkalawid akdihan. Pagawas ko kanra.
Ah, may, may hindi ka nagustuhan sa kanila.
Oo.
Tulad po ng ano, tay? Kasi bilang tatay, mag-aalala yung mga anak mo na mag-isa ka dito.
Oo, kunta.
Opo.
Ako man, adiri ko paglugong kay iyan ak mga yapo.
Okay po.
Ikaduha, may ka mga anak, nag-iisog sa kabataan na kukuhanan nak na
Ah, okay. Pag pinapagalitan nila yung mga apo mo, ah, na, doon ka nasasaktan.
oo.
Ah, okay. Kaya gusto mo na lang mag-isa dito.
Ito.
Ah, okay. Kasi para sa akin po bilang anak, ano, kung makikita ko yung tatay ko na nakatira mag-isa sa ganitong lugar na malalayo sa mga bahay, siyempre parang mag-aalala din ako. Kaya yun ang naisip ko sa sitwasyon mo. So ikaw talaga ang may gusto na mag-isa dito para hindi mo nakikita pag pinapagalitan yung mga anak, ay, yung mga apo mo.
Oo. Oo, maiton.
Pero tatay, apart na yan bilang magulang sa pagdidisiplina ng mga anak nila, hindi mo ba kayang anuhin yun, tanggapin yun, kung pagdidisiplina lang naman? Hindi naman yata sinasaktan, pinapagalitan lang naman yata. Sinasaktan yung mga bata?
Diri man.
Okay. Okay, sige tatay, sana makatulong sa iyo yung uh, five hundred galing kay Ma'am Marcelina Fedorowicz at saka kay ano, at, at least makatulong ay makadagdag sa pangpaskong handa.
Oo, salamat na. Oo. Ito, no, salamat na.
<laughs> Kay mula kay Sis Beth Jones.
Oo.
O sige tatay, ingat ka na lang dito ha. Mag-ingat ka dito, mag-isa ka lang pala.
Oo.
O tala, punta tayo doon tatay sa bahay mong isa.
Ngat ngat ta.
Opo.
Tara. Ay. Maluya tuhod.
Oo, oo. Ilan na, ma- anong edad mo na tay?
Setenta y ocho na.
Ah, seventy-eight ka na. Oh, okay.
Eh, buta ko na diyan.
Opo, tay.
Eh.
Ah.
So, anong pinagkakakitaan mo ngayon, Tay?
Ah?
Anong pinagkakakitaan mo? Anong trabaho mo ngayon?
Pagkuhan, lukad.
Ah, naglulukad ka pa?
Oh, kuhan. Sisulang ko.
Ah, nagsusuhol, ah, nag, ano ka na lang, binab- nagbabayad ka na lang.
Oo. Oo.
Sarili mong ano, sarili mong lupa, yung may nyog?
Oo.
Sarili mo?
Oo.
Ah, mabuti. Buti naman. Pero ma pero malapit lang dito.
Oo.
Okay, tara tay.
Ano?
Eh, paano tatay pag nagkakasakit ka? Sinong nag-aalaga sa'yo dito? Mag-isa ka lang.
Kuhan na kabataan, kaniyak.
Shout out. Ah, pumupunta dito yung mga anak mo pag may sakit ka.
Oo.
Ah, mabuti naman. Sa totoo lang, ang ganda ng lugar dito ni tatay. Napakatahimik, presko. Nakakabahala lang kasi sa edad niyang ganyan, mahirap nang mag-isa sa ganitong lugar. Okay, sige.
Ito tayo, Cesar.
Sige tatay, bye-bye na.
Oo, salamat. Oo.
Ingat.
Salamat na lang.
Opo. May mga tao talaga mga kanaynais na umaabot sa punto na mas pinipili niya ang mag-isa. Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Waraynon po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.